Good morning! Nakakatakot dumaan guys. Ayun, basa na yung sapatos ko. Look. Pero ang ganda, ang sarap ng feeling. First na, first time natin dumaan sa ganito kakapal ang snow dahil dito sa amin ay hindi kumakapal ang snow. So ngayon ay excited ako kaya nag-video tayo. Ayan o. Makapal ang snow ngayon. Ayan. So ngayon ay pupunta ako sa bakery dahil <laughs> kailangan natin <laughs> pang-almusal. Ang oras natin ngayon ay seven twenty-five in the morning. So paggising ko kanina, pagtanaw ko sa bintana, wow, ang puti ng paligid. So ito ngayon guys. Ayan. So dito ay nakayod na nila yung snow sa tapat nila. Pero ayan siya ulit. Ayan na. Yung pinag-alisan ng sasakyan. <laughs> Ayan guys, oh. Ang ganda tingnan guys, oh. Oh, diba? Wow. Kapag nga naman tayong mga Asian, I mean tayong mga uh, taga-Pilipinas, kapag ganito na may, oh, look guys, oh.
Wow. Ayan o, pero buhay pa rin siya. Wow. Ayan. Medyo lalakasan ko ng uh, lakad dito. Kasi baka malate tayo. Ayun, tatanggal ng snow sa sasakyan. Uh, maingay yung mga ano, mga ibon. Ayun, nagtatanggal sila ng mga snow sa sasakyan. Oh. Oh. Naglakad ako kasi <clears throat> delikado magbike. Makapal yung snow tsaka ayan o, hindi kaya ng bike pag ganyan kakapal guys. Delikado sa bike. Ayan o, bike para sa bata. Ayan, dyan nilalagay sa loob yung bata. Ayun, dito na ako sa bakery at papasok na. Huh? Hmm. Hmm. Hmm.